Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus.
Magandang araw Luzon, Visayas at Mindanao. Ako po si Teacher Eli, Eli Campos Banayat. Samahan niyo po kami sa araw na ito dito sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus. Mental Health Matters. Ngayong Setyembre ay naitalaga bilang time to raise awareness of this urgently important crisis. Kung kaya't ngayong araw, kasama po natin ngayon ang isang expert na sobrang achiever pa. Welcome sa Health Check Plus, Miss Alyannah Lagasca. Bumati po muna tayo sa ating mga health checkers.
Magandang araw po sa ating lahat, mga health checkers. Ako po si Ate Alyannah, ang National Chairperson ng Youth for Mental Health Coalition.
Ate Alyannah, kwentahan niyo po kami tungkol sa inyong grupo. Paano po ba kayo nagsimula?
Bali kami po ay isang organisasyon ng mga kabataan. Nagsimula kami noong pang 2016, kaya medyo matagal na rin talaga kami sa advokasya. Dahil nung panahon na ito, no, ay dumadami yung ating mental health challenges na cases na napagdadaanan ng kabataang sektor. At talaga namang nung panahon din na ito ay may mga certain na pag-uusap, pagda-draft ng mental health bill. Kaya naman bilang isang bida-bida at isang kabataang Pilipinong nais talagang maiboses ang aming mga concerns, gumawa kami ng isang network of young people. Nagsimula lamang to mula sa mga student leaders mula sa iba't ibang mga paaralan, no? Hanggang sa lumaki na din ang network, lumaki ang coalition at patuloy pa rin kami sa aming mga ginagawa. Meron po kaming apat na main objectives para dito sa Youth for Mental Health Coalition. Isa na dito, of course, is yung policy advocacy, no? Kasi gusto namin talaga na yung concerns ng mga kabataan, ng younger people, ay maisama natin sa pag-uusap patungkol sa mga polisiya, patungkol sa kalusugang pangkaisipan. Dahil hindi pwede, no, na habang yung majority of mental health cases ay nade-develop natin during the younger years, hindi pwedeng hindi natin isasama yung mga concerns ng young people in the discussion when it comes to policies. Pangalawa po na ginagawa din namin ay mga community-based interventions dahil dito po sa ating bansa, kakaunti lamang ang ating mental health professionals. Kakaunti lamang din po ang mga serbisyo at pasilidad na meron tayo. Kaya mahalaga po talaga yung community-based intervention for prevention of possible onset of mental health conditions. Pangatlo, syempre naniniwala kami na kinakailangan yung mga ating mga service users, people with lived experiences, ay merong pagkakataon, no, na mapagtagumpayan yung mga problemang kanilang pinagdadaanan. Kaya naman service delivery is very important. Pero dahil hindi po kami mental health provider organization, ang ginagawa po namin is mga peer support groups. Then we go to the communities to also provide training sessions, information sharing sessions, and binibridge din namin yung possible na gap dun sa service delivery. And of course, lastly, lahat ng ito ay dapat natin matutunan. Kaya <laughs> meron din kaming literacy programs. So apat na bagay, it's policy advocacy, community-based interventions, service delivery, and information sharing. Ang Y4MH po ay binubuo lamang ng mga volunteer. Kaya po lahat ng mga miyembro na naririto ay talagang ginagawa ito dahil sa kanilang passion. Some of us are service users also. I also used to have major depressive disorder when I was younger. So person with the lived experience din ako. And majority also are carers, no? Yung may mahal sa buhay na merong diagnosis. And hopefully, dito sa discussion natin, even though I'm not a mental health professional, I'm a mental health advocate, a service user, person with lived experience, ay matutunan talaga natin, no, yung realidad patungkol sa kalusugang pangkaisipan.
Alam niyo, Ate Alyannah, talagang tuwang-tuwa kami nung mapaunlakan niyo kami dito sa Health Check Plus dahil totoo po yan, no, mas maganda na napapakinggan din natin kung ano yung mga ideas or sa tingin ninyo mga tips na pwedeng gawin ng ating mga nakikinig at nanonood patungkol sa kanilang kalusugang pangkaisipan. So, kanina po nabanggit ninyo about the policy advocacy at nabanggit din po ninyo yung sa mental health law. So, ang alam po namin ay 6 na taon na mula nang maipasa itong mental health law and kami ay curious, kumusta na po ba ang sitwasyon ng mga kaso ng mental health concerns sa ating bansa, lalong-lalo na po sa ating mga kabataan?
Salamat po doon sa question, no? Pero bago ang lahat, Teacher Eli, kailangan talaga nating maintindihan at kailangan din nating i-admit na ang RA 11036 or ang Mental Health Act of the Philippines ay hindi pa rin po fully implemented. Kung ating pong hihimayin ang batas, marami pa pong kailangan na galawan at marami pa rin na kailangan gawin para madala talaga natin sa laylayan ang mga serbisyo at programa at impormasyon na kinakailangan ng isang mamamayan upang mas maintindihan pa ang kanyang kalusugang pangkaisipan. Pero hindi ko naman i-disregard, no, na marami na rin nagawa. And siguro yung mga specific na wins na yon ay ina-attribute din natin sa ginagawa, hindi lang sa ginagawa ng ating gobyerno, pero pati na rin ng social, ng civil service, civil society organizations, no? Dahil very active, hindi lang yung young people, but all other generations and in actually discussing about mental health. And ang masaya dito is from 2010, nung na-diagnose ako, it's 2024, iba na yung itsura ng mental health. Pero ang nakakalungkot dito, syempre habang mas naiintindihan ng bawat mamamayan yung kanyang pinagdadaanan, dapat dumadami yung serbisyo at yung pasilidad na available, no, para matulungan sila. Kaso nga lang po, siguro nandoon ang roadblock, no? Nandoon yung medyo mabagal na proseso. Pero weighing all in, everything in, dahil din siguro sa nagka-pandemya, kaya medyo naudlot, no, yung implementation ng batas. Pero sa amin kasi sa Y4MH, ang battle cry talaga namin, dahil nagkaroon po ng pandemya at yung impact ng pandemic, kaya kinakailangan talaga nating paspasin, bilisan yung mga available na tulong at this time. Kasi kahit na nag-back to normal na tayo, yung impact ay nararamdaman pa rin natin hanggang ngayon. At marahil, no, during the time of the pandemic, merong mga ibang challenges, may ibang experiences na hindi naman po na proseso, na dapat ngayon pinaproseso na, di ba? When it comes to the statistics, no, mahirap po talaga natin itong mapag-usapan dahil napakaunti lamang ng research evolving around mental health. Siguro po may iilan lamang din about the mental health of the youth sector. Nandyan yung sa National Youth Commission Studies. Nandyan din po yung Young Adult Fertility Study. Pero maliban doon, parang wala na.
So yun po pala yun, no? At talagang maganda na nabanggit po ninyo yung mga roadblocks para at least identified po natin, no, kung saan makakatulong ang bawat isa para mas mapaganda pa, no, ang pagpapa address nitong mental health law na ito. So nabanggit din po ninyo na talagang maaaring may epekto pa yung impact ng pandemic, no, sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa ating mga kabataan. Recently din po ay maraming reported cases ng mental health concerns sa ating mga kabataan. Sa inyong palagay po, bakit po ba crucial ang adolescent period para sa mental health condition?
Teacher Ellie, kasi ito yung time ng na de-develop natin talaga yung ating pagkatao. Kaya naman sa panahon ng adolescence to young adulthood, napakahalaga ng guidance na nakukuha natin mula sa nakakatanda talaga. Dahil nandoon na nga po tayo na itong panahon na ito, nade-develop natin yung ating principles, beliefs, yung mga pananaw natin in life, perspectives, kumbaga. At ito din yung panahon na naiintindihan natin yung role natin or yung purpose natin in the society. Kaya naman kung wala tayong gabay na nakukuha o hindi sapat ang gabay na nakukuha, Nahihirapan ng isang bata, isang kabataan to understand, no, kung ano nga ba yung katotohanan sa mundo. So, meron din kasi biologically, pagtungtong po ng 25 years old, saka pa lamang po nade-develop yung ating prefrontal cortex. So ito po yung part ng brain natin na tumutulong, no, for our critical thinking, sa pag-analyze natin ng mga ibang information, data, and experiences. Kaya naman, pagdating mo ng 25 years old, maaaring dun mo palang fully naiintindihan kung ano talaga yung binibigay ng pagkakataon at ng mundo sa'yo. So habang bata ka, kailangan mo talaga ng 100% na guidance para you can actually identify the right from the wrongs. Na parang sabihin na lang natin what feedback to take in, ano yung kailangan mong paniwalaan, ano yung isa-shrug off mo, ano yung hindi mo na i-re-regard, ano yung mga bagay o punto, no, na pwede naman palang hindi pansinin, no? So, kailangan mo talaga ng guidance during that time.
Naku, Ate Alyannah, I'm sure relate na relate po yung ating mga nakikinig na at nanonood ng mga kabataang health checkers ngayon dyan sa mga binanggit ninyo. At bago po natin himayin, no, yung guidance at kung paano po natin matutulungan ang ating mga magulang at mga nag-aalaga sa ating mga kabataan, siguro gusto lang din po naming alamin ano po ba yung usual na triggers or factors na pwedeng makaapekto sa mga concern na ito among our youth?
Alam mo, Teacher Eli, marami talaga eh. There's a multitude of reasons kung bakit ang isang tao ay matitrigger. Hindi lamang ito para sa youth sector, but everyone in general. Meron tayong tinatawag na mga social determinants. So, kasama na dito, inclusive na po dito, socio-economic factors nangyayari sa bansa, nangyayari sa ekonomiya, mga nakikita sa TV, na-experience sa kanilang komunidad. Pero pinakamahalagang bagay po talaga above everything else na part of nation building is actually relationships. How good are our relationships with other people? Kasi cliche man, no, but no man is an island. And like earlier, I've been telling na kinakailangan ng isang bata, ng isang kabataan ng guidance. Kaya malaking bagay yung relationship niya with family members, with parents, with teachers, and definitely with other peers, the people around him or her, no? Very important, hindi lamang yung intimate or familial relationships eh. Pero pati yung mga friendships, yung even yung relationship mo with the people sa iyong paaralan, kunwari yung security guard, no? O di naman kaya yung mga barangay tanod na nakakasalubong mo sa barangay, o kaya yung tipo ng treatment or experience mo with a stranger even is also important. Kaya naman ang sa amin talaga sa Y4MH, lagi naming sinasabi to when we discuss this with different organizations, individuals, hindi lamang po young people but also parents and carers, na mahalaga yung pag-intindi and empathy, no, towards one another. I mean, we all have different battles we try to win each day. Kaya dapat mahalaga yung maging mabuti at mabait, no, towards another. Kasi we never know how hard or how heavy yung dinadala ng isang taong nakasalubong natin sa daan, diba? So, sa amin talaga, realizing na relationship is a prime trigger. So we always try to educate people how healthy relationship actually help them be protected from mental health conditions and their other risk factors.
Napakadami palang pwedeng mapag-usapan, no, po tungkol sa mga factors, Ate Alyannah, at maganda na nabanggit ninyo ang na sentro dito sa mga factors na ito ay yung relationship, no, sa isa't isa, kahit yung nabanggit po ninyo, kahit yung nakakasalubong lang na stranger, no? So talagang napakaganda na naiintindihan po natin ngayon na talagang mas maganda na intindihin, maging mas understanding, mas maging mas mabait, no, tayo sa isa't isa. At I'm sure po sa nakikinig at nanonood sa atin ngayon ay iniisip nila madaling sabihin yun, pero I'm sure mahirap gawin, no? So ngayon po, hihimayin natin yung napag-usapan natin kanina patungkol sa mga challenges ng ating mga teenagers at youth. Kasi ang dami po nilang mga common na pagsubok during the adolescent stage, no? Na tulad nga nung nabanggit ninyo ay napaka-important para sa kanilang growth as person. So sa ating mga nakikinig at nanonood po ng mga magulang, adults, kahit siguro mga teachers, no? Ano po yung ma-advise ninyo kung paano po nila dapat i-address ito?
Sa amin po, pag nakikipag-usap kami sa mga magulang, sa mga guro, sa mas nakakatanda, no? Meron kaming realization kasi, ma'am, na magkaiba po talaga yung estado, yung itsura ng lipunan ngayon sa dati. At dahil magkaiba po yung itsura ng lipunan natin, yung mga sistema, yung social justices and injustices, etc., yung mga polisiya, magkakaiba siya. Kaya talagang yung experience natin ay magkakaiba din. Na marahil nung naunang panahon, <laughs> parang pangit pakinggan nun, pero yung unang panahon from this generation, no, yung management nila ng kanilang mga concerns ay iba, no, mula sa management ng mga concerns sa mga kabataan ngayon. And there's nothing wrong in that.
Mhm, mhm.
It's how we actually adapt to the developments over time. At hindi natin yun pwedeng isisi sa tao dahil ang adoption ay nakabase din sa kung ano yung nangyayari during that era.
Mm.
So, hindi yun kasalanan ng mga tao kung bakit magkaiba ng pananaw. Pero ang gusto namin talaga pong ipunto dito ay ito po ang panahon ngayon.
Mm. Mm.
At marahil kung ano po yung pinagdaanan niyo po ng bata po kayo ay iba na po sa pinagdadaanan ng inyong anak o ng inyong estudyante. Kaya mahalaga po talaga na meron tayo mas malalim pa na pag-unawa.
Mm.
Ah, ito pala yung lipunan ngayon. At marahil yung mga kalakasan ko nung bata ako ay hindi na applicable para sa mga batang ito ngayon.
Mm.
At dahil iba na rin po yung sistema, iba na din ang takbo at masyadong mabilis na ang takbo ng lahat ng bagay ngayon.
Yeah.
Kailangan nating maintindihan na yung pag-unawa po, no, ay isang malaking bahagi ng pagkakaintindihan ng dalawang magkaibang henerasyon.
Mm.
Pangalawang bagay po, Teacher Eli, sa palagay ko, it's really on how we actually talk to them. Yung mannerism po ng pakikipag-usap.
Hmm.
Ang mga bata po, or kahit naman siguro nung sila ay bata din, no? Ang hirap naman kung lagi na lang pagalit kang kinakausap o parang <laughs> sinesermonan ka palagi. Siguro isang bagay yon na same lang with the generation right now, no? Kasi it's human nature also na it feels sometimes unjust or unfair for us if we're put in a situation na pinagagalitan tayo over some things that we've done, kung pwede naman tayong kausapin ng maayos.
Mm. Mm.
Kaya mahalaga po talaga na kapag kakausapin po natin yung mga anak natin o di naman po yung mga estudyante natin, ipakita po natin yung different gestures, no, or yung mannerism na hindi natin sila kinagagalitan para sa posibleng sa tingin natin ay maling nagawa nila or kung hindi sila ganoon ka-open in actually discussing with us. Ang mahalaga po ay magbigay po tayo ng espasyo na ligtas, no, para sa mga bata at kabataan upang maiboses nila yung tunay nilang nararamdaman. Dahil kung magbibigay po tayo ng emotion na unpleasant at kung magbibigay po tayo ng sobrang laking authority Na parang hindi pwedeng at magbibigay tayo ng idea na bawal magkamali. Talagang hindi po tayo makaka-extract ng katotohanan sa tunay nilang nararamdaman.
At parang malaki yung pressure, no, sa ating kabataan kapag ganun yung kanilang pagkakaintindi kapag sila ay kinakausap, Ate Alyannah. At maganda na nabanggit ninyo para naintindihan natin at mas na-emphasize din sa amin, no, na magkaiba yung mundo dati, lalo na ngayon, na yung mundong ginagalawan natin ay kakaiba. Dati ay wala pang social media, internet. Nabanggit niyo din po yung kanina na napakabilis nga ng mundo ngayon, no? And so, bago po natin isara ang ating interview, Ate Alyannah, nabanggit po ninyo na ang inyong organisasyon ay mga puro volunteers, no? Baka po pwede niyo mong ibigay ang inyong information sa ating mga health checkers. Paano po ba sila makaka-volunteer o makakasama po sa inyong organization?
Actually, Teacher Eli, bukas po ang membership ng Y4MH ngayon hanggang sa September 22. So kung meron po kayong panahon na pwede din pong ibahagi sa amin para samahan kami sa aming advokasya, we will greatly appreciate that po, no? Us in the organization, hindi po namin tinatrato ang bawat isa na co-volunteer lamang. We try our best to actually create a family within the organization. Dahil meron kaming pag-intindi na the main purpose of the organization is to actually provide that support that everyone in the organization actually needs. Kasi paano nga ba kami makakatulong sa iba kung kami at kami ay hindi naman mentally okay, di ba? Kaya po priority din talaga na merong sense of belongingness inside the organization and syempre, when one person, 10 of them, 20 of them, 100 of them actually need support, we try our best to really provide that support that they need. Kaya po kung gusto niyo po maging miyembro ng aming organisasyon, open po ang aming membership sa lahat ng 15 to 30 years olds na gusto po maging miyembro ng Y4MH. At para naman po sa mga 31 pataas, kung meron din po kayong panahon na maibibigay for us, we would also appreciate, no, yung inyong mga insights and how we can improve our services. You can always find us in social media platforms like Facebook, Instagram, and even X. So our organization name is Youth for Mental Health Coalition. So medyo mahaba lang po, pero kapag chinek nyo naman, lalabas naman din po yun agad. Wala pong problema. So kung meron din po kayong mga iba pang gustong matutunan patungkol sa kalusugang pangkaisipan, sa concerns ng youth sector in general, other policy guidelines that we also co-created with the Department of Health, and even our training sessions, no? Please do visit our social media pages and definitely send us an email to info@y4mh.org.
Salamat, Ate Alyannah. Siguro sa pagsara ng ating interview, ano po ang inyong main tip na maibibigay sa ating mga kabataan para mapanatili ang kanilang mental health and wellness?
Siguro yung main tip ko talaga, Teacher Ellie, is to try to know yourself better. Ang mundo po ay mabilis ang takbo at ang mga problema sa paligid ay hindi matatapos. Yan po ang mga bagay na kinakailangan talaga nating maintindihan at tanggapin. Pero, bagamat ganon yung sitwasyon ngayon, no? Yung pagkilala sa sarili ay isang malaking bahagi para maprotektahan natin yung sarili natin mula sa mga epekto ng social injustices, mula sa epekto ng bulok na sistema, perhaps, mula sa epekto ng mga espasyo na mapang-abuso, at mula sa epekto ng mga taong kinakailangan na nating tanggalin sa ating mga buhay. Kaya naman, pangalagaan natin ang ating peace, ang ating sanity, at magagawa po natin yon kung kikilalanin natin ang ating sarili at bibigyan natin ng pinaka malaking halaga, no, ang ating kalusugan.
Maraming maraming salamat po, Miss Alyannah Lagasca. Huwag po kayong bibitaw, makakasama natin ang isang educational psychologist, special education specialist, expressive arts facilitator, and life coach para ipagpatuloy ang ating usapan tungkol sa kalusugang pangkaisipan. Wellness tips, susunod na.
Usapang Kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang Kalusugan sa Health Check Plus.
Sa tulong po ninyo, running to 4,000 subscribers na po tayo. Konting share-share na lang mga health checkers at tiyak na abot na tayo sa 10,000 subscribers bago magtapos ang 2024. Maaari ninyong balik-balikang panoorin ang ating mga episodes sa Health Check Plus YouTube channel or iscan ang QR code na makikita sa inyong mga screen. Mag-comment, mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para laging updated sa ating mga features. Be a health checker!